Tayo eh. Kaya maghanap tayo ng panghilod dito sa Marsh Lake. Hanap-hanap tayo panghilod. Hindi ito pwede. Guys, kahanap din ng panghilod. Sosyal na panghilod. Dito sa Canada. <laughs> Kahit dito tayo sa Canada, kailangan natin ng panghilod sa ating mga libagers. So, hugasan natin. Ang lamig! Ang lamig na tubig! Eh. Malamig! Pero, okay, may panghilod na tayo. Yeah. O, diba? Lamig. Pero not siya totally malamig. Or hindi ko lang alam. Unang dating ko dito, malamig na malamig eh. Ayan. May panghilod na tayo. Thank you, Lord. Nakahanap ako ng panghilod. Tagal, ang tagal-tagal kong naghanap doon sa tabi ng lake. Whew, dito tayo ngayon papunta sa C R nila. Tingnan mo guys kung gaano ka-cute ang C R. Pakita ko sa inyo guys. Look. Di ko alam kung ano to. Ah, okay. So dito tinatambak yung mga kahoy. Ayun. Firewood. Conserve firewood. A small campfire saves trees. And this is the restroom or the washroom. Restroom is called washroom in here. Look at the washroom. O, diba? Tapos yan, basura ni pangalang Yukon. <sighs> Here. <sighs> Wala lang. Sarap lang gumala. Medyo foggy.